Hi everyone! For today's vlog ay mga mi sa among amiga manguha mig mangustan. So, mangustin po yan sa Tagalog. Pero dahil Bisaya kami ay mangustin. So ayan, sakay nami og tricycle sa akong pag-umangkon, sa akong amigang bakla, og kauban syempre ang bata. So miabot nami didto, kita yun naman siguro, di ba? Ayan o yung mga puno, yan mo na naa siya. So hingduol na gid mig ipangpaghot na gid mga iro. Guys, daghang kag iro. Mahadlok gyud ang mga tawo mosulod dinha or manguha kay ngano. Duol ka, patay ka, kitkitan ka sa iro ba? O di ba? So mao na naa nangahulog na gid ang mga mangustan. Dayon na overripe na ang uban pero salin-salin naman gud na siya sa baligya kay ngano. Nakuan naman na siya, nabaligya na ang uban. Mo na tapos may nakita jud ko nga naisa ka may naisa bunga, o di ba? Kinuha ko na. O ayan, dahil nga dugay na kaayo ko nga wala ka kita og punuan nga mangustan, guys, dahil wala na kaayo siya, bibihira na gyud sa amo ana ng punuan kay gipamutol na ba. Dayon karon kay ako mga pag-umangkon kay lagan man kay sa tanan, mao na ay nahitabo. So nangadto mi dinha, daghan kay mangustan, daghan kay mga punuan. Dayon pag human ana nangita mig kuan sungkit. Kay di man amo makuha ang mga tumoy-tumoy gud kaayo, kinahanglan pa namo ni katkato namo ni unya, pero amo pang gitan-aw kung asa banda ang mga kuan, mga bunga, pero mao na naa nahitabo, ikatkat gid na nako, guys. O di ba lisod kay katkaton kay syempre dako na biya ta, pero sa una maayo ay ko makatkat, dali ra kay ko kakatkat ba. O di ba tan-awa ko, o tanga lang ba, o di ba kauban pa nako si bakla mo katkat. Mukatkat ning duha kay ngano di nako kaya og ako ra isa, no, basig naay halas sa ibabaw, o di ba syempre di mo alam ang panahon, o di ba? So mao nahitabo. Dayon ang akong mga pag-umangkon pod gatukon-tukon pod sa uban nga punuan kay naa poy nakit-an kay ang mga bunga naman sa tumoy gud, so kinahanglan pa gyud namo nga uyog-uyogon namo ang sanga. Daghan na kayong sagbot nga hulog. So mao na ako ang bakla ay tan-awa ang bakla. So ayan, may nakuha naman kami pero bibihira kasi ang pagkuha namin dahil nasa dulo yung ano, yung mga bunga. Dayon guys, ikapoy na ko ay munaog na jud ko. Di na ko ganahan mo mukuha kay ngano. Tumoy naman sad ang mga bunga, so wala ko'y choice, munaog na ko. So akong gitawag akong pag-umangkon para ihulog nako ang bitbit. Tanawa, gamay ra kay nagbitbit kay gamay ra kay kukuha sa ibabaw kay gipang tusok-tusok na nako ang mga bunga, mo na ako nang gihulog. Dayon munaog nako karon taod-taod. Pero gapasayt-sayt pa ko sa mga ubang bunga. Dayon ang bata namong kauban namulot pod siya.
Tingala mig daghan na kayo mi og nabutang sa among plastic, pero ang uban kay mga pulak ra bitaw. So kabalo magpulak, yung mga hulog na dati na kinukuha niya, matigas na siya, guys. So ang pag fresh kasi, ang nangyayari pag fresh, eh malambot yung pag pinisil mo. Pero ayan, o, tingnan mo siya, o di ba ang dami niya na nakuha. Ayan, may tatlong supot kami dyan eh, pero ipakita ko sa inyo yung isa. Ayan, marami na yan siya. So ito yung nakuha namin lahat ng mga sinungkit. Na naa siya. Then pag humana to ani guys, duha na na siya kasupot na naa. Tapos meron pa dun sa kabila. O ayan, tatlo. So akong mga apo, pag umangko, nanguha gid sila. So atong abrihan ni nato kung unsa mura og gahi na gid siya, na overripe na gid kaayo ang mangustan. Galisod kog abre. Muna naa. So hindi na siya ano kay so hinog na kaayo siya. Usually kasi pag ganyan dapat mabilis na yung buksan, o di ba? Hindi na siya masyadong overripe na talaga. So human na to kat-kat, manglimpyo na ta kay daghan kay sagbot. Ikaw ba naman uyugon ang punuan, di mga hulog gid ang sagbot. O di ba? So ayan. Kay mangayo man ta, so limpyuhan na tong ila ang kuan punuan kay nangayo ta sa ato ang amiga. So ang nahitabo dahil naa may naispatan nga saging, o amo ang gipalit, syempre walay na pangayo kay baligya na, mahal na karon ang kuan. Mahal na karon ang mga saging, so ato lang gipalit. Barato ra siya. Barato ra ana na isa ka bulig gid ang among gipalit at tan-awa ang bakla, o di ba? Maayo jud kay ning bakla na akong amiga. So ayan. Butang na nato sa tricycle ni kay gihatod pud mi sa mga amiga namo pauwi sa balay. So gulang na kay ng sagingan na, dali ra kay na mahinog. So pagkakuan ana niya, bitbiton na na nato pay para uli na ta kay kapoy mi kay utong tutok kay siya. Na na iya lang giaswat, gibutang sa tricycle kay hatod mo uli na mi taod-taod. Pero ang limpyo sa amidaan, syempre makaulaw kung mangayo ka og mangustan din. Di pud ka manglimpyo, di ba? So mao ni among nakuha tanan, guys. So daghan kay mig nakuha. So everyone, thank you for watching. Please like my video and share. Bye!